Sunday ngayon at ako'y nagpapakulo ng karne ng baka, mga guys, para tanghalian namin kasi day off ni Mister. Hello everyone! Good morning, good morning. Magandang tanghali kasi 11 o'clock na, mga guys, magto-12 na. Ayan, nandito kami sa labas ni Mister kasi nagpapakulo ako ng karne ng baka, mga guys, na tanghalian namin. Hindi ako lumabas ngayong Sunday na to, hindi ako nagsimba, mga guys, kasi nagbanding ka naman kami ni Mister ngayon. Kaya eto, nagluluto kami dito. Dito ako nagpakulo sa labas kasi para hindi aksayado sa gasul, mga guys. Mga guys, dito ako nagpakulo sa kalan sa labas para hindi aksaya ng gasul. Nagtitipid ang inyong kanelman. Ayan. Bulalong baka, tanghalian namin. Sila Kadora nagsimba. Hindi ako sumama ngayon, mga guys, kasi nandito ngayon si Mister, day off niya. Kaya ayan ang banding namin, magluluto kami ng ulam naming baka, mga guys, tanghalian namin. Kulong-kulo na siya. Palambot na siya. Ilalagay ko na yung repolyo pa maya-maya. Repolyo lang lalagay naming sahog niya, mga guys. Lasang-lasa na, timplahan ko na siya. Lang kumulo, maluto pag dito sa labas, mga guys. Marami kasi kaming mga kahoy na panggatong, kaya dito kami nagpapakulo pag matigas ang pinapakuluan namin, mga guys. Ayan siya, oh. Ayan. Malambot na siya, mga guys. Ayan yung baka. Ayan. Yan siya, oh, mga guys. Tikman ko yung sabaw niya, mga guys, at kung malambot na siya. Ayan guys, malambot na. At ilalagay ko na yung repolyo. Kukunin ko na yung repolyo, mga guys. Isasahog na repolyo, mga guys. Dalawang repolyo ito. Dalawang malalaki. Hanggang hapon na naming ulam ito, mga guys. Ayan ang ulam namin ngayon tanghalian. Lagay na natin yung repolyo. Tatanghalian na kami pag naluto ito, mga guys. Kasama namin ang aming bunso. Ayan. Ayan ang tanghalian ng aking mister na binili niya ngayon. Binili ni mister ito kanina, mga guys, no?
Pauwi siya. Binili niya sa nadaanan niyang mga nagtitinda ng mga karne. Ayan. Pakukulaan ko na lang at pag naluto, kakain na kami. Natimplahan ko na siya, mga guys. Lagyan ko na siya ng Magic, pangpa-magic sarap, tsaka betchin, at tsaka yung asin. Ayan, luto na. Tayin ko lang maluto yung repolyo, mga guys. Ayan naman si Mister, mga guys, habang nagluluto ako is nagduyan siya, dyan siya natulog, dyan siya nagpahinga, mga guys. Malilim kasi dito, mga guys. Oh, ayan, may puno dito. Kaya naglagay siya ng duyan. Yan, dito kami sa side ng aming bahay, mga guys. At kaya ayan, dito nagpahinga. Habang nagluluto ako, binabantay niya ako dito, mga guys. Nakapagsaing na din ako. Hi everyone! Magandang tanghali. Ayan, habang hinihintay kong maluto yung repolyo na inilagay ko sa karne ng baka na pinapakuluan ko, is nandito ako, mag-video muna tayo, mag-film-film muna tayo, mga guys. Happy blessed Sunday. Sunday ngayon, mga guys. Kaya nandito kami sa side ng bahay. Ang lamig dito, mga guys, at may mga puno kasi dito. Kaya nandito kami ni Mister. Pero pag mamaya pagkakain kami is sa loob na ng bahay, mga guys. Dito muna kami habang nagpapakulo ako ng ulam namin, mga guys. At ayan yung pinapakuluan ko ngayon, mga guys, na ulam namin. Paluto na siya. Yan, mga guys, ang niluluto ko. Ayan, nakaranas na rin ba kayo nagluto sa ganito, mga guys, sa kahoy? Nagtitipid lang ng gasul, mga guys, kaya dito kami nagluluto pag matigas yung pinapakuluan namin, mga guys. Mahirap kasi maluto ang baka, kaya dito kami nagpakulo, mga guys, ng karne ng baka. Kaya dito kami nagluluto ngayon para madaling lumambot at hindi maubos ang gasul, mga guys. Ayan, mga guys, nandito kami ni Mister. Ayun. Ayan, dito. Puno dito. Ayan, guys. Kaya malilim dito, mahangin. Kasi maraming mga puno dito. Kaya masarap magtambay dito, mga guys. Malilim siya. At ayun naman yung pinapakuluan ko. Yun.
Yan, naglagay ng duyan si Mister dun, mga guys. Mga guys, ayan, luto na siya, mga guys, yung repolyo na inilagay natin. Ayan. Luto na siya. Pwede na kaming kumain, magtanghalian, mga guys. Guys, luto na yung ating nilulutong karne ng baka with repolyo. Ayan, kakain na kami. Pwede na namin ipasok ito, mga guys. Thank you for watching. Bye! Don't forget to subscribe my channel, NelMan Vlog. Please like, comment, and share. And click the notification na din para lagi kayong updated sa susunod kong mga videos, mga kanelman. Bye and God bless. See you!